Pamilya, ang bahay ay gupit tayo ng buhok. Ayan, gupit natin ng sarili natin. Kahit na hindi po pwedeng magupit sarili. Simulan natin na, no? Sarili lang ang pwedeng gupitan. Diba? Gupit sarili. Hindi mo na kailangan pumunta ng parlor para gumastos. Napakamahal ng gupit. Parlor lang. Siguro na naman din. Oo. Diba, mga kapamilya, hindi na kailangan kumuha ng magugupit. Meron kang panggupit. Ito, binili ko lang ito para nun gupit ng kuha sa gupit at hindi na patakbo sa gupitan. Diba? Kahit nag-iisa, gupitan. Saglit lang. Eh. Talagang hindi mo na makukuha ng magkuha ng kuha ng style pa. Wala nang style. Total, sombrero ng trabaho. Builder. Wala na kagad. Unti-unti na lang. Kung tatanggalin na lang yung mga maliliit. Bilis. Kanina, ang haba. O, ngayon, bilang pamilya. Hindi mo na kailangan pumunta ng pagupitan pa. Babayad ka pa ng halos kulang-kulang 1,000. Ito, saglit lang. Parehas din naman puputulin yung buhok. Wala bang makita maputi. Bilis. Oh. Ano lang kabilis? Hagod-hagurin na rin natin para pantay. Para bumilog. Di ba? Di ba mga pamilya? Kanina haba, oh. Ngayon ay maiksi na lang. Iba talaga nagagawa ng may sarili kang gamit. Panila natin rin sa may patilya ng konti. Kaya rin. Saka rin sa may gilid. Dana. Pasadahan ng lamesa. Ay, kabila naman. Diba?
Okay na, mga kapamilya. Okay na siya. Di ba? Ganun lang. Ganun lang kabilis. Ah. Wala pang 10 minutes eh, tapos eh. Okay, mga kapamilya. Tapos na. Dahil eh.